Ito ang kinumpirma ni Alyansa para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager, Navotas Representative Toby Tiangco, kasunod ng mga naglabasang larawan ng kongresista na ine-endorso ni Vice President
So what's up? So magandang magandang araw po sa ating lahat at lalong-lalo na sa mga subscribers natin at sa mga bagong subscribers natin at sa mga nanonood na hindi pa nakapag-subscribe para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So isang like at subscribe naman mga par para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon ay pag-usapan natin kasi wasak na wasak ang Team Alyansa mga par kasi iniwan na ng ibang mga candidate. Yung unang kumalas sa Alyansa mga par ay yung kapatid ni Bongbong Marcos ay si Imee Marcos mga par. Ngayon ay kumakampi na sa Team Duterte. So inendorso pa siya ni VP Sara mga par bilang isang senador. So ngayon na naman ay si kumalas na naman sa Team Alyansa si Camille Villar. Si Camille Villar mga par ay inendorso ni VP Sara mga par bilang isang senador. So ngayon ay wasak na wasak na ngayon mga par ang Team Alyansa. May balita mga par na may iba pang lumabas sa Team Alyansa pero hindi pa konfirmado mga par kasi narinig lang natin sa mga chismis sa labas na may meron pang candidate sa Alyansa na kumalas din kasi hindi na nila masikmura yung Team Alyansa mga par. So ngayon ipakita ko sa inyo mga par kung sa hindi po nakakita na si Camille Villar ay totoong kumalas sa Team Alyansa. So ngayon may video tayo na ipakita. Post po ito mga par sa UNTV News and Rescue. So ito po mga par.
Senatorial slate ng Administration Party si House Deputy Speaker Camille Villar. Ito ang kinumpirma ni Alyansa para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager, Navotas Representative Toby Tiangco, kasunod ng mga naglabasang larawan ng kongresista na ine-endorso ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Tiangco, ang alyansa ay kinabibilangan ng limang partido at kasama rito ang Nacionalista Party kung saan kabilang si Villar. Sinabi pa nito na sa anumang halalan, mahalaga ang bawat suporta.
At ang bawat pag-endorso na makukuha ng bawat kandidato ng alyansa ay patunay na pagtango at pagyakap sa bagong Pilipinas na isinusulong ng ating Pangulo.
Yun po, mga par, ay totoo ang chismis na kumalas na si Camille Villar sa Team Alyansa, mga par, at Team Duterte na siya ngayon. So ngayon, mga par, ay may chismis rin na meron pa sa candidate sa Alyansa na umiwas na rin. So hindi pa kumpirmado, mga par. So abangan na lang natin, mga par, kung sino, kung totoo ba yung chismis. Kaya kung gusto nyo malaman, mga par, para updated po kayo, paki-subscribe sa YouTube channel natin, mga par, para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin.